Hey! Huwag ka maingay.
Hindi tayo, hindi tayo napansin.
Di ba? <laughs> I told you. <laughs> Ganun lang talaga. Oo nga eh. Tapos dun yun, di ba? <laughs> Yan na mga anak ni Henry Sy. Ayan. Mga anak ni Henry Sy. Yan. Yan. O, sinundo pa ng tatlong guard, di ba? O, ayan, o, ayan. O, di ba? Napakalupit naman ng anak ni Henry Sy. O, di ba? Napakalupit ng anak ni Henry Sy. <laughs> Ito na nga mga anak. <laughs> Wait lang, wait lang. Asan na yung daddy natin? Daddy!
Dapat hindi ako dinadala sa mall eh.
Bakit?
Ano, marami ako nakikita.
Napapabili. Ala, bawal bumili kasi wala tayong pera. <laughs> Ayun, o.
Sino nagsabi?
Yan si Ate Ferdin. Pambato namin galing Nueva Ecija. <laughs> Yan si Kuya Noel. Pambato namin from Ilocos. Ito naman, si Kuya Aldrin, pambato namin galing Mindoro. Ah! Mga taga Nueva Ecija.
Present.
Umiwi na. <laughs>
Talaga, nalagpas, nalagpasan natin siya kanina.
Yan. Ay! <laughs> Sumali ka dyan, Jason. Walang tago-tago dito. Sino yung nasa dulo? Ay, si Ma'am. Ayan. <laughs> Ang ingay niyo, no? O, pumara kayo. Malapit na tayo. Para. Para. Maganda. Gagi. Ang taas. Bayad nyo. <laughs> Sa susunod na destinasyon. Ang gagaganda nyo!
Oh, bilis, bilis, balik mo dun, balik mo dun.
Sayang yung camera natin.
So, sana maano nila magawa. Alam ko yung garden. Doon yung may open na space.
Yan. O yan guys, magsidaan kayo dito. Daan kayo, katulad ng ginawa namin last year. Ay, dumaan kayo dito. Nanay, dumaan ka nanay. <laughs> Katulad yung ginawa last year. Dumaan kayo dito, dumaan kayo. Yan, ganyan. Kuya Bern! Ay, Diyos ko talaga naman yung dalawa. <laughs> Ang cute nyo talagang dalawa eh, no? Last time na tumawid kami ng ganito eh, wala. Maluwag-luwag. Kuya, wala ka nun eh, nung tumawid kami last year. Pakita ko, sakit sa mata. Liwanag. Kuya, may payong ka?
Magbigay ng isang uri ng bulaklak. Go! Bye-bye.
<laughs> Oh, ah, dito ba sa amin ka?
Internal organ. Go!
three, two, one yan!
Ay, three, two, one.
May three, two, one daw. Ay, sige, sige. Ulit daw po.
Magbigay ng
Ganon.
part ng katawan na may kapares. three, two, one, go!
Hey! Hey!
Game. Magbigay ng bansa sa Southeast Asia. Go!
Philippines.
Magbigay ng babaeng bayani. three, two, one, go!
Layo
Okay. Klase ng ocean. three, two, one, go!
Pacific Ocean.
Eh! Eh!
Ng pagkain Pinoy na may gulay. three, two, one, go!
<laughs>
Magbigay ng brand ng cellphone. three, two, one, go! iPhone ba? Bigay ng artistang patay na. three, two, one, go!
Wait lang.
Ah, wait lang. three, two, one. three, two, one.
Patay, wait lang.
Wait lang. three, hindi, three, two, one lang to.
Wait lang.
three, two, one, go!
Glory Diaz? Ano? Glory Diaz.
Kalsada sa Metro Manila. three, two, one.
Ano ba kayo?
Magbigay ng prutas na bilog. three, two, one, go! Ah, ano? Ng
Pangalan ng ex.
gulay na kulay green. three, two, one, go!
Sitaw.
Bigay ng dating presidente ng Philippines. three, two, one, go!
Magsaysay. Oh, pareho kami.
Mali, nag-say.
Magsaysay. Magsaysay sabi niya.
Magsaysay ba? Four-wheeled vehicle. three, two, one, go!
Ay, paano? Kotse ban.
Talo mauna.
Hindi talo mamimili kung una o pangalawa.
Ay, dapat kayo. Dapat kayo na lang.
O, sila na lang dalawa kasi.
Oo nga, wag mo nga pinag-
Kalikasan.
Kapag natalo sila, panalo na sila, diba? Bigay ng pangalan ng gasolinahan. three, two, one, go!
Shell!
Ay!
Brand ng gatas. three, two, one, go!
Bear brand! Ah! Bear brand, bear brand. Narinig yun, narinig.
Bigay ng brand ng hotdog. three, two, one, go!
Twenty Juicy!
Oh! Ano ka?
Brand ng sabon na panligo. three, two, one, go!
Safeguard!
Oh, di ba?
Uri ng puno. three, two, one, go!
Nara!
Ay, alan.
Niya?
Kaya nila.
Bigay ng brand ng SIM card.
Puro kasi brand.
three, two, one.
Ano?
Magbigay ng brand ng SIM card daw sabi niya. three, two, one, go!
Globe!
Ay!
Ay, naulit. Nalit siya, oh.
Ulit nga, ulit.
Bigay ng ibon na hindi lumilipad. three, two, one, go!
Sige. Oh.
Chicken!
Page your icon. three, page your icon.
Page. Ah, page.
Facebook.
Page. Pages.
three, two, one, go!
P J! Ah, wala silang sagot. At least may sagot kami.
Pwede?
Mali, mali.
Walang sagot sa panalo kasi pareho.
Tama, mali din.
Pareho sila.
Mali, pareho sila.
I would rather accept the wrong answer than no answer at all, right?
Pareho silang one.
Oh, it's still the same. No answer is wrong.
It is not justifiable.
Alam mo kaya ng dalawa yung with eleven wins alongside Ben-Hur and Lord of the Rings, Return of the King. True or false?
Ano sa'yo kasi naka-pro ka eh. Kasi ganda niya magtitik ng ano, ng gamit.
Siguro mag-meeting kaya kayo. Ano ba yan? Meeting kayo.
Sila naman ang unang mamimili.
Five, four, three.
True or false?
Ganda kasi.
Oh my God.
Correct Answer is, so false sila, no? Correct answer is true.
Yay!
Oya, mahahati pa kayo sa tatlo, tatlo. Kala nyo ah.
Matira matibay yan.
Matira matibay yan. Kala nyo.
Para magkalaban kayo.
Itim puti lang, guys. Ah, sino yung
Kuhanan ka naman. Para hindi lang puro ikaw.
Black. Ito yung mga black. Pag-aral ko lang.
Thank you.
May ballpen na kayo?
Wala.
Uwi ka na.
Oh my God, competitive.
Eyeliner ako dito. Wala na yung dalawa na lang. Eyeliner. Mabuti ko na lang.
Wow!
Wow!
Teacher, wala ball pen.
Tama ba?
Pagod pa ako. One, two,
I, uh, I believe you were asked to write your favorite quote, right? And it's it's really it's my first time meeting you guys uh, and attending the meetup. So I I prepared a gift for you guys.
No!
So it's a laminated uh, with your favorite quote in it. And if I call your name, uh, William, Pwede.
Pa-improve ng pa-improve, guys.
Yes naman. Grabe ka.
Mga suggestions or mga sabi sa sarili na kailangan nararapat pakinggan or mga suggestions nila sa kanila.
Ay maanghang na tao.
Yan, galing.
Na-survive, na-survive.
Para, para sa akin kasi yung ending talaga. Or ang dapat ay
Aso.
From positive to negative.
Nandito po tayo ngayon sa harapan ng
Ano nga, ano nga lugar?
B G C. Ay, Kalayaan.
Magandang hapon po sa ating mga kapamilya. Narito po tayo sa harapan ng B G C. Kung makikita niyo po, yung napakalaki ng puno ng akasya. Ewan, ewan, nara yata yan. Ipilipin mo.
Mapakinggan. Kasi hindi naman palagi na kami yung parang lagi nasa comfort zone na ganyan. Hindi naman ibig sabihin na kapag gano'n, mismong buwan,
Ulan na gabi.
Actually, very, ko alam kung Sa tanong ko ngayon, well, uh, the question is, sino ang taong gusto mong sulatan ng tula, maikling kwento, karakter sa iyong bubuuing kwento?
Dami ah. Wala naman
Ako Going back to my childhood, broken family po ako. Six years old, di pa ako nag-aaral, iniwan ako ni mama. Then, nagpalipat-lipat po ako ng bahay para manamuhay, para mabuhay. So, ayun po, masasabi ko na
uh, ng mga salita na maaaring makaapekto para sa
Yan ay.
Saan doon sa event venue?
Hindi, hindi dito sa market.
Ay, sige po ate, sige po. Sige ate, sige. Sila, sila. Hindi, ako lang. Sila lang. Tsaka ako. Ah, bait ko naman. Ay, nanay, kinichismis ka na yan, no? Hindi, charot. Hindi po.
May premyo ba tayo sa early bird? Uy, may premyo daw kayo sa early bird. Wala daw po.
<laughs>
Next is N J.
N J po, N J.
Naglalag. Next, naka, next time, next time. Linya na po.
Itabi mo lang, pero pinauwi na sa... Uwi mo muna. <laughs>
Naglalag pa yung kanyang ano.
Love, okay ka pa ba?
Next po si
Dwayne! Ay, last pala to. Sa akin na. <laughs> Oy, hanggang balikat ako ni Kuya. Ay, mas matangkad yan kaysa sa'yo. Kaya may karapatan siya. Matangkad!
Ang tangkad ng sapatos mo.
Ay, flat yan! Akala mo lang. Ah, kung anong tinuturo mo sa bata? ten, eleven, eleven pa lang. twelve, thirteen, fourteen.
Magbibinis pa ba?
Hindi na, pagod na. fifteen. Ikaw ba gusto mo? Tara, dalawa. Ano man ang sabihin nila? Kayo ba? Kayo, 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 kayo.
Pagkat ikaw lang ang minamahal ko.
Eh, <laughs> sino diwata sa inyong dalawa? <laughs> Tingin na kayo, tingin na. Tingin na kayong dalawa. <laughs> Tingin na kayong dalawa. <laughs> Kuya.
Ang pinakamakinang katana. Walang katapat, bagamat pinagbawalan ang paglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko, oh, aking diwata.
Wala si Kuya Judel. Ba't ka nagkukulong dyan?
Nakaw sila, kaya nahihiya lang, gusto gusto kita, kausapin man kita, na subalit ay napapahiya, nahihiya lang sila.
But I know you're still letting you more than anyone, darling.
O, ano siya, sabi ng yellow?
You know that I have from the start.
Yellow.
So fill me up, buttercup, don't break my heart. Why do I need you so? Hey, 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 baby, baby, try to find a little time and I'll make you happy. I'll be home, I'll be beside the phone waiting for you. Ooh, ooh, wow, why do you fill me up?
Kahit mapagpag.
Saan man mapunta, iniwan mo kumapit sa aking kamay. Ako'y dahan-dahan Wala, nagbibenta. Naiihi na
Di na makalaya, dinadalaw mo ko bawat gabi. Wala nang nakikita, haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim.
Nakikita,
Sasabayan na yan.
Hindi na na nanaginip, hindi na ma makagising. Pasindi na ng ilaw, Minuto na ko ng damdamin ko ng awa.
Hindi na hindi na sundan.
Nangiyak-iyak na ako, pero sabi mo ay okay lang yan.
Bato lang, madali na.
We broke up the first time saying this is it, I had enough.
How?
Cause like we hadn't seen each other in a month. Then you said you needed space. What? Then you came around and said, baby, I miss you and I swear I'm gonna change. Trust me.
Ma... Kaya sige. One, two, three, go. Okay lang, sige. Ulit, practice lang tayo. Okay lang yan. Nakastart na yan eh. Okay lang yan. Okay lang yan. Practice ah. Right Conista. Sorry, sabay. Wriconista Grand Meet Up twenty twenty-five Year three! Parang tamlog. Parang tamlog.
Isa pa, isa pa, isa
Isa pa.
Ah, may
May usa sa dulo. Kunwari, masaya. Kunwari.
One, two, three, go.
Wriconista Grand Meet Up twenty twenty-five Year three! Woo! Ano scripted?
Tapos di pala naman.
Sorry guys. O, dyan muna kayo para picture naman.